Oh, ito na nga mga kasari yung ating napamili, yung ating mga bagong napamili para sa ating maliit na tindahan. So ngayon ay palapit na yung pasukan. So yung mga bata na mga babae ay talagang pinapagandahan ng mga nanay. So mayroon tayong mga naka-prepare dito mga kasari, no, na sana ay magkakaroon din kayo ng mga ganitong paninda, lalong-lalo na ay malapit na yung pasukan sa ating mga estudyante. So kagaya na lang sa inyong mga nakikita mga kasari, ayan. So ayan ay mga ipit para sa mga pangbata. Yan. Alam kong mabibinta, mabintang mabinta ito mga kasari, no? Kasi mahilig yung mga bata sa mga ganito. Tapos ito pa, o di ba? Napakaganda ng butterfly na yan. Di spring pa yan, with the spring yan mga kasari. So magkano ba yung ating bintahan dito? So ang isa dito mga kasari is 20 pesos. Ayan. So ang bawat isa dyan is 20 pesos. So ayan. So 160 yung puhunan dyan. Tapos so alam naman natin ay malayo yung ating pinagkukunan. So hindi rin tayo matakot na hindi mabinta kasi alam ko ay papatok ito. Yan. Tapos ito pa. Yan. So 15 pesos mga kasari ang bawat isa dito. 15 pesos yung pair na pala mga kasari, yung pair 15 pesos. So, di ba? Napakaganda ng mga ipit na yan. Siguradong magugustuhan ng mga bata na. At ito pa. Ayan. So kumuha tayo ng wholesale mga kasari, no? Tatlo yung ating kinuha para makapag-avail tayo sa wholesale. Yan. Diba? Ang gaganda, oh. At ito pa. Ito ay talagang papatok at siguradong papatok ito mga kasari. So pagka mga pangbata ng mga paninda naming dinidisplay dito mga kasari ay talagang nauubos yan. Yan. Kasi alam na ng mga bata eh na nagbibinta kami ng mga <laughs> papatok para sa kanila. So, ito pa. Kumuha ako noong nakaraang linggo, so hindi ako nakapag-vlog mga kasari, no? Kasi tinatamad na nga talaga ako. Sa totoo lang, <laughs> ako tinatamad na sa pagwa-YT dahil nga sa aking Google AdSense ay hindi pa dumating. So nakatatlong apply na ako. Nag-apply ako kanina mga kasari, no? And shout out kay Dai Eds Vlog na to the rescue sa aking mga katanungan. Maraming salamat talaga kasari Dai Eds mula sa aking sabi mo na talagang malaki na yung anong tawag dito? Kumbaga malaki na yung malaking bagay na aking pinagtatrabahuan talaga yung aking channel. So sa pag-work pa lang ng aking WH hanggang sa aking Google AdSense, talagang pahirapan akong makalagpas sa aking asa sila? Pahirapan ako sa aking WH at hanggang sa ngayon sa aking Google AdSense ay nabanggit nga ni Kasari Daids kanina, talagang pinapahirapan ako. <laughs> So ayan, maraming salamat, shout out sa Kasari Daids sa to the rescue sa pag at sagot sa aking mga katanungan. So maraming salamat at ito na nga yung aming napamili kanina. So ito yung ating mga isa din sa pinakamabenta. So last week nga ay nakapamili din kami. So ako nga ay tinatamad mag-vlog. So hindi ko binablog yung aming mga napamili. So ngayon, sabi nga ni Kasari Daids ay meron pa akong last chance. So meron pa akong last option. So kung sakali man ay hindi pa din dumating yung aking Google AdSense. So kaya ayun, napag-isipan ko ay mag-vlog lang muna ako kasi meron pa naman akong option eh. So meron pa akong option kaya magbabahagi din muna ako ng aming mga paninda. So ito pa rin ay part ng pagninegosyo or sari-sari store. Kaya binabahagi ko sa inyo mga kasari. So ito, last week mga kasari ay 2 araw lang naubos kaagad yung aming ganitong paninda. Kasi nga pabalik-balik yung mga bata. Ayan, so 10 pesos yung aking bintahan dito mga kasari. Tapos yung puhunan dyan is 155. O, di ba? Saan ka pa? <laughs> Ayan. So, ayan, diskarte pa din tayo mga kasari, no? So, kaya ay sana magkaroon din kayo ng mga ganitong paninda, kung lalong-lalo na kung maraming bata dyan sa inyong area, na talaga. Kasi dito sa amin mga kasari, bali tatlo lang kaming tindahan na nagbibinta ng ganito. Nagbibinta ng mga ganitong mga paninda. Pero ewan ko lang sa kanila kung talagang every week din sila nakapamili kasi yung mga taga doon banda sa kanila, eh, napupunta pa rin dito sa amin mga kasari. So kaya binabahagi ko sa inyo, sana magkaroon din kayo ng mga ganitong paninda na patok na para sa mga kabataan. Hindi lang para sa mga adult yung ating mga paninda, no, ay dapat meron din para sa mga kabataan. So ayan, binabahagi ko sa inyo. Tapos dito tayo sa isa pa. Ano ba to? Ito pala ay ayan, aficionado. Personal use ni Jennybet Mix TV. Ayan. <laughs> Personal use. Baka naman aficionado. <laughs> Joke lang. <laughs> So, ayan. Tapos meron pa tayo ditong clay. Ayan. So, 5 pesos yung ating clay mga kasari. Ito pa, Pickles. So, di ba? Yung ganito rin mga kasari, talagang naubos kaagad. Kaya ako kumuha lang ako. Hindi ko dinadalawa para naman ay, kumbaga, mabibitin sila. So, maghahanap pa talaga. Kaya isa lang yung aking kinuha dito. Isa-isa lang. Tapos yung ating karakter na balon, ayan, mabentang mabenta ito mga kasari, yung karakter na balon. Kasi malalaki yung laman dito na mga balon mga kasari, no? So 5 pesos din yung ating bintahan. At meron tayo ditong sour ropes. Hindi ko alam kung anong laman dito. Ayan. So 5 pesos yung ating bintahan dyan. Tapos meron tayo ditong pang, ayan. Ito yung aking binili mga kasari, no? Have a nice day. Ito ay pang isang kilong bigas, yung mga bumibili ng mga kanton, mga noodles, or yung ano-ano pa, basta medyo madami-dami yung kanyang binibili. So dito natin ilalagay. So di ba? Na magsasabi din sila sa yung ganda ng plastic mo. Have a nice day. Oh, ayan. So 35 pesos. Meron pa naman ako dito sa tindahan, so dinagdagan ko na lang ng isa. Ayan. So ito pa, jelly drops. 5 pesos din, 115 pesos yung puhunan, tapos 30 pieces yan mga kasari. Ayan, 30 pieces.
Tapos meron ako ditong gummy. So ito naman mga kasari, ang gummy namin is 4 pieces for 5 pesos. So, ayan. Kumuha lang ako ng ilang klase. Lima lang to mga kasari. Ayan, lima lang. Tapos meron tayo dito, ito ay mabentang mabenta din mga kasari. 115 din ito. Tapos 30 pieces naman. So 5 pesos yung isa. At ito pa, Feeling Gummies. Ayan. So 5 pesos din ang isa, 30 pieces. Ayan. Ito ay mabilis din naubos last week mga kasari. Ayan. So 30 pieces din, tapos 110 yung puhunan. So 5 pesos pa din yung ating bintahan. So kayo na magkukompute kung magtatanong kayo kung magkano yung ating tinutubo dyan. So ita times nyo na lang, 30 pieces times 5 pesos. So 120 ito mga kasari, tapos 30 pieces. So 5 pesos pa din yung ating bintahan. Ayan, Ilisi Pop. Ayan. So kumuha ako ng isa dito mga kasari kasi may naghahanap. Dati nagbibinta na ako dito. So naubos na. Kaya bago lang din ako, ay ngayon lang din ako nakapag-display ng ganito. So isa lang, so 16 pesos yung puhunan dyan mga kasari, no? So ibibinta natin ng 5 pesos yung isang pair. Ayan. So silicone yung kanyang lock. Ayan, may naghahanap. Minsan kasi mga kasari, bumibili lang sila ng ganito. Tapos ginagamit nila yung lock lang. Ayan. Yung lock lang yung kinakailangan nila dito. Kasi silicone yan eh. Ayan. Tapos ito pa, Princess Asia. Ayan. Lipstick. Toy candy. Ayan. So 5 pesos tapos 110 yung puhunan mga kasari, 30 pieces naman. At ito pa, Spice Sunflower Seeds. Ayan. Tapos 5 pesos din yung ating bintahan dito. Meron pa palang gummy. Ayan. Tapos ito pa, ayan, foot and finger popping candy. So ito ay mabilis din naubos mga kasari last week. So ayan, kumuha na din tayo ng isa. So 5 pesos pa din yung bintahan. Tapos meron tayo dito sa isang plastic mga kasari. Kasi dalawang plastic yung ating napamili. May iba tayong napamili. Yung ating mga wipes mga kasari, no, na kailangan talaga sa ating tindahan. Ayan. So dahil nga naabutan kami ng ulan mga kasari. So basang-basa kami. Ayan. So ganun talaga ang buhay ng isang negosyante. Buhay negosyante. So bubuksan ko lang. So ayan mga kasari, oh, basang-basa nga yung ating wipes, no. Ayan. So ito ay 10 pieces lang, may ang wipes. Ayan. 10 pieces tapos 25 pesos pa din yung ating bintahan dyan mga kasari. So kami lang yung nagbibinta dito ng ganyan. Ewan ko lang, basta yung pagkakaalam ko. Kami lang. 25 pa din yan. Tapos dumaan kasi kami mga kasari sa surplusan. Ayan. Kaya naabutan kami ng ulan kasi napadaan kami sa may surplus. Ayan. So 10 pieces. Tapos meron ako ditong Bombay red onion.
Yan. Ito ay 61 lang mga kasari. So medyo mura talaga doon sa Carbon mga kasari. Kaya kumuha lang ako ng halagang 61 pesos. Tapos yung ayan, ito ay 72 din naman, 72. So 120 lang kilo doon kasi dito na mga kasari is 130. So may diferensya na 10 pesos. So ito yung aming napamili din mga kasari sa surplus. Yan. So ibabahagi ko na din sa inyo mga kasari, no? Yan, ito pa ay pang personal use ng aking wifey. Yan, aloe vera. So ito yung aming napamili mga kasari sa surplus. Abuay daw mi. Yan. Ayan mga kasari, ito ay 300. Yan. So, di ba? 350 ito mga kasari, no? Tapos tumawad tayo. So, ayan. Ang bisa kaya ko pakita. Yan. So, binigay ng 300 pesos. So, di ba? Ito ay pang lutuan ng pangtinula. Tapos, ito pa. Yan. So, paano lang to pakuluan ng mainit na tubig. Yan. Ito ay lagay ng kanin. Medyo malaki. 1 kilo, ubos. Tapos ito pa. Yan, lagayan ng prutas niya daw, pang prutas daw to. Yan. Ito ay tag 35 pesos. Ah, 30 lang ito mga kasari. Ayan o. 30 pesos. Diba? Tapos yung ito ay 30 pesos din. Tapos babasagin ito mga kasari. Oh, babasagin yan. 30 pesos. Tapos ito, ayan, mangkok. Oh, diba? Kulay mink. <laughs> Kulay mink, favorite niya color. Favorite color niya kasi mga kasari yung mink. Ayan o, yung mink. Ayan. So, tig 20 pesos lang yan mga kasari, no? So, okay na yan. Papakuluan lang ng mainit na tubig. Papakuluan lang. Tapos ito pa mga kasari. Ay, nagustuhan ko to. Ayan. Kasi napakaganda ng ano. Napaka-aesthetic niya. Diba? Oh. Pwede lagyan ng sabaw, tapos ito sausawan. Gawin mong sauce, lalagyan ng sausawan. So, pwede pang itakip. Pag di naubos yung ulam, so tatakpan lang dito mga kasari. Oh, di ba? Napakaganda. So, ito ay 30 pesos lang yan. Tapos ito pa. Ayan. Lagayan ng sausawan. 30 pesos lang din to mga kasari. Ayan, oh, may takip, di ba? Oh, napakaganda. 30 pesos. Ayan. Tapos, ito pa. Kasi 500 lahat na bayaran namin dito mga kasari. Yan, 500 ba? Kasagin lahat to. 500 yan.
60.
560 lahat. Tapos ito pa oh. Yan. Nagugustuhan ko talaga to kasi pang ano pa, pang sabaw. Yan. Tapos meron pa kaming payong na nabili. Nasaan na ba yun? Yan. Ito mga kasari ay ibibinta ko rin. Yan. Oh, di ba? Tig 20 pesos lang yan. Tapos napakaganda pa. Walang mga butas yan. Walang mga butas. So ibibinta natin ng 50 pesos. Ibibinta natin ng 20 pesos. Ay 40 pesos. Ayan. Pag tumawad ay pwede sa 40.
So 20 pesos lang yan mga kasari ang puhunan. So kumuha ako ng pito. Yan. So, di ba doon pa din to sa surplus mga kasari. Talagang napag-isip-isip ko nga, no? Ay bumili ako ng mga ganito tapos ibibenta rin namin dito. <laughs> Di ba? Ibibenta rin namin dito. So katulad dito mga kasari, yung ganito, oh, 20 lang to. So pwede mo ibenta ng 30 pesos to eh. Di ba? 30 pesos, ibibenta mo ng 30 pesos. O di meron ka ng 10 pesos kada isa. O di ba? Tapos babasagin pa. O. Yan. Napag-isip-isipan ko nga mga kasari, no? So baka sa susunod ay <laughs> haha, alam na. Bibili tayo. <laughs> So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat mga kasari sa pagsama sa aking vlog ngayon. Ayan, so ito yung ating na kasama sa aming napamili ngayon mga kasari, no? So pang personal use lang ito mga kasari. Ayan. Personal use. Baka sa susunod ay talagang bibili tayo ng mga ganito. Ibibenta natin, no? O, di ba? May ano na tayo, may magandang idea na tayo. So may option na tayo. Yan. Diskarte pa more. So, yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat mga kasari. At ito yung ating napamili sa araw na ito dahil nga ngayon ay Monday. So, nakapagpahinga. Hindi pala nakapagpahinga. Ayan. Namimili pa din tayo. So, yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat at mega love shoutout sa lahat ng aking mga organic viewers, sa aking mga taga-komento, mga commentators sa aking mga video. Maraming salamat sa inyong lahat. At sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat at mega love shoutout. So hanggang dito na lang at sa muli, once again, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel at napapanood ang video ito, huwag kalimutan i-like, comment, share, and subscribe my YouTube channel. Then click the notification bell at piliin na yung all para updated sa lahat ng ating mga video na i-upload about sa pagtitinda or sari-sari store. So maraming salamat sa inyong lahat at may God bless us all.